Ayan yung mga naghahapot sa kuya kung hain ang harong ko, saka kung ano ang klase kang harong ko, gusto nindang mahiling. Ayan! Ito ang harong ko. Ayan o. Ayan o. Yan ang harong ko. Saka yan ang nipaan. O, yan ang itong mga naghahapot ning hain ang harong ko, ipailing ko ang harong ko. Akala nindo, akala man kaya nindo, mayaman ako. Naghahapot, magpaparahapot kamo, hinahanap nindo saan sa kuyang harong. Oh, ni baga ang harong ko, oh. Ayan o. Ayan o. Ayan ang harong ko. Tios si Mama's Kanoy.
Yan, may didigdihan kitang sakong ano digdi babae. Hapoton tayo ni kung sakong butante ini digdi sa barangay. Tao po. Tao po. Ay.
Ano, ay, ano po? Ano sabi?
Ay, Mama's Kanoy, ika pala niyan. Ta yaon ka digdi naka-istar sa kubo-kubong ini. Pangiton baga ining harong na niyo.
O ano yan ang problema kung pangiton? Ini ang harong ko. Ano man ang problema?
Pangiton, Mama's Kanoy, ang sa imong kala ko, irigwahon ka na.
O ano man ngunyan kung pangit ang harong ko? Akala lang nindo, mayaman ako, tios ako. O, ngunyan, naaraman mo na ang harong ko na iyo pala ini. Ano ngunyan problema?
Sikaton ka na po baga.
O ano man ngayon, ngunyan kung sikat ako?
Dai madigdi po ngani ako, ta mahagad po akong tabang sa imo, tapos naabutan ta ka. Digdi ka po naka-istar palan.
Akala mo sa kuya mayaman? Tios baga ako. Uy, na harong ko na, hiling mo, oh. Hiling mo, iyo na ang harong ko, oh. Oh, tios ako kaya lumayas ka digdi.
Te, may tuyo ngani ako sa imo. Buksan mo po ini yo. Gusto ta ka pong makaulay.
Tano baga? Ano baga problema mo?
Mayo man, may tuyo po ako sa imo ta na malaban po akong kagawad kang banwaan. Ngunyan po, nahiling ko po ang harong mo, digdi ka palang naka-istar, ang kala ko po, irigwahon ka.
Ang pag-una mo, mayaman ako. Ngunyan, naaraman mo na tios ako. Papaharungan mo ako? O, itutur ta ka. Ipapailing ko sa imo, oh. Iling ini harong ko, oh. Ilingon mo.
Kinakasupog mo po ini?
Dai ko ini kinakasupog na harong ko. Ta iyo ini ang harong ko. O, ngunyan, mayo ako ning CR. Mahagad ako sa imo ning tabang na mapa-CR-an mo ako. Hey, ilingon mo, oh.
O, sige daw, ilibot mo po ako digdi yo, manay, sa imong
Itutur ta ka digdi sa sakuyang harong, oh. Iling ang harong ko. Iyan, mga nipa ko yan, mga tanom ko yan.
O, hain po digdi ang CR mo?
Mayo ngani akong CR ka. Ta.
Sain ka po digdi nagsi-CR pag inaabot ka na?
O, ni ngani, digdi ako nagsi-CR. O, digdi, oh. Napapaudo ngani ako. Digdi lang ako natuwad.
Diyan lang. Ay, di na naman, di na. Diyan ka lang po. Ay, nako.
Diyan ako lang natuwad. Napalipod-lipod lang ako diyan. O, ngunyan, naaraman mo na. O, yun na yan ang harong ko. Hilingon mo ngani ang harong ko. Ang pag-una mo kaya, sa kuya, mayaman na ako, tios akong tawo. Iyan, oh. Ini ang harong ko. O, nahiling mo yan, oh.
Ang kala ko po kay Mama's Kanoy, ta nagmimilyon-milyon views ka, irigwahon ka na.
O, ngunyan ang akala mo. Yan ang aram mo. O, nahiling di buta ka, madya, madya. O, ini, oh.
Ini nga ang pigsasapnaan ko, minsan pigabawagan ko pa ni kang ano, ido. Tama man ako ibang kaldero, tibaad lamang mabakalan mo lamang akong kaldero. Kasirola. Ay, naharong ko, oh. Ay, di ngunyan, naaraman mo na tios pala na ko, ta ang pagkakala mo pala sakuya. Karakaigwahon ako. Oh, hiling, oh, hilingon mo ini, oh. Ini ang harong ko, oh. Umuli-uli ka na. Ta mayo ka man pala sakuya maitatabang. Pagpaparaminoson mo lang ang pagkatao ko na ang akala mo sakuya, may karakaigwahon ako. Ay, ano ini, oh? Karakaigwahon ako.